Hello mga palangga, kung gusto kayong matuto, pwede kayo talagang dito magsimula. Mag-try po tayong mag-improvise oven mga langga kung wala tayong oven. Ito pwedeng pwede talaga dito natin lulutuin. Pwede ding sa kawali at pwede ding sa malaking kaldero. Kung sa kawali natin i-improvise, kailangan lang po yung ating takip is mahigpit lang po. Nagpainit po ako dyan ng 5 minutes. Bali, pinainit ko po yung ating kawali ng 5 minutos bago ko nilagay yung ating dough. At takpan lang natin sa takip na medyo malalim para hindi po magalaw niya yung ating dough na hindi aabot sa ating dough yung takip. At yung init ng aking kalan dito mga langga ay nasa medium heat lang po, hindi po masyadong mahina at hindi rin masyadong malakas. At niluto ko po ito sa loob ng 28 minutes. Ayan po mga langga, nang naisalang ko ay nagbilang po ako ng minuto. Bali sa loob ng 28 minutos mga langga, ayan na po, luto na po yung ating tinapay. Kailangan lang talaga yung takip natin is wala pong singawan yung init, medyo mahigpit po talaga para hindi makalabas yung init. At pagsubukan nyo itong proseso na ito ay pwede nyong i-check yung inyong dough kada 15 minutos or 10 minutos ay pwede nyong i-check po kung luto na ba. Kasi hindi naman po ito sensitive eh. Hindi naman po kagaya ng cake stem na hindi pwede mabuksan yung ating stem. Ito pwede lang pong matingnan-tingnan. Tingnan-tingnan nyo lang kung luto na ba yung inyong tinapay. Ayan po, kung kayo'y magluto ng kaunti lang, nasa video screen lang po yung ating mga sangkap. Pwede nyo talaga itong gawin pag kayo'y nag-practice pa lang or nag-aaral pa lang sa pagbibake. Kung gustong matuto, pwede tayo ditong mag-umpisa sa improvised oven. Yung ginawa kong tray, yung undertop ng aking cake molder. <laughs> Eh kung kayo naman na may maliit na electric oven, eh pwede kayong gumawa ng tinapay na pangkain lang. At pwede rin itong pangnegosyo mga langga. Pwede naman ibenta din. Kaso nga lang, hindi ka makarami. Kasi maliit lang yung oven mo eh.